Ngayon, magkaharap-harap tayo. Sana wag ho kayo magturo-turuan. Dahil it will be an insult to us here, senators, na in front of us, magtuturuan pa rin kayo. Dapat itong fifty-seven na structures na nakatayo na ngayon doon, hindi dapat nangyari ito. Dapat napigilan to. Ang ginawa nyo, pinayagan nyo magpatayo dyan. So parami ng parami para makabuti po, nagsulputan itong mga illegal structures doon po sa Mount Apo. And, and then pinoprocess nyo, while processing their application, dapat mag-apply muna sila. Once na-approve na application nila, saka pa lang sila magpatayo ng struktura. Ang nangyari, pinapayagan nyo na magtayo na magtayo dyan, and siguro, alam mo na ang dahilan. Black sand mining sa Zambales. And you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun, anak ng dagat. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klase kabalastugan po yan? You're supposed to be tinatawag nating tagabantay ng ating kalikasan, pero parang bantay sa lakay po ang dating nyo dito. Ang D E N R, ang ahensya ng gobyerno na natasang pangalagaan at bantayan ang ating kalikasan. But because of recent events, lumilitaw na ang D E N R ay isang ahensya na matatawag kong bantay sa lakay. Turo-turo style. Bakit po turo-turo style? Nagtuturoan. Kapag kami po ay tumawag sa D E N R para mag-usisa, mag-imbestiga tungkol sa mga illegal structures, tungkol sa mga paglapastangan sa ating mga kalikasan, nagtuturoan. Ito pa po ang pinakamasakit at nakainsulto. Ito pong D E N R Freedom Information Manual. Hindi ko alam kung kailan nilabas ito. Na kung saan ipinagbabawal ang D E N R na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining. God damn. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong Freedom of Information Manual, bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining permit. Unang lumabas itong kalokohan sa Bohol, Chocolate Hills. After my exposure, nakatanggap ako ng maraming sumbong tungkol sa paglalapastangan naman ng kalikasan sa Digos, Davao. ninety-seven na mga structures na naitayo doon. Out of those ninety-seven, there are few na na-issue ng E C C. But marami doon ang hindi pa. At patuloy pa rin nagpapatayo ng struktura. At nang tumawag po kami kung anong gagawing hakbang ng D E N R, we were told, bigyan daw ng two years palugit para pagdesisyonan nila kung isasara ba ang dapat isara o hindi isara ang dapat hindi isara. Again, hindi ho ba kabalastugan na naman yan? Now, meron naman po ako natanggap na sumbong. Sa Bohol pa rin. Ito po ang isang shipyard na kung saan nineteen hectares po ng mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon.
Now, alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act noong nineteen ninety. Pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol? Bakit po nabigyan ito ng E C C? Ngayon, magkaharap-harap tayo. Sana wag ho kayo magturo-turuan. Dahil it will be an insult to us here, senators, na in front of us, magtuturuan pa rin kayo. And I'm happy na nandito si Secretary Yulo Loyzaga, na I'm sure yung mga katanungan ko namin tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot ng maayos. Black sand mining sa Zambales. Nung last budget hearing, Secretary Loyzaga, napag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastangan sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klase kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamation sa, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then, ng libre, ibebenta pabalik sa atin. Hindi ba kalokohan po yan? You guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa D E N R. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilitaw tuloy na kayo po yung mga protektor ng mga nagsisirang kalikasan. Geo, Masungi Geo Reserve. Bakit po nabigyan ng E C C ang Rizal Wind Energy Corporation o Vina Energy? Napakatagal na po na problema itong sa Masungi Geo Reserve. Hanggang ngayon, di po maresolba-resolba. Bakit? Sa ngalan ng ano? Sabi pa nga nila sa kanto, baka sa ngalan ng Tito Vic and Joey. Yung tatlong muka sa isang papel. Nung panahon yun, kasi hindi na nga Tito Vic and Joey ngayon eh. <clears throat> Bakit po pinayagan na alam naman natin, protected area yon, pinayagan niyo pa rin patuloy magpatayo ng mga struktura doon at patuloy pa rin po kayo nagpo-process ng mga E C C permit, knowing na protected area yon at bawal na doon. At meron po tayong mapa.
Bakit po?
Uh, yes, Your Honor. Um, it was just, um, we strengthened our conduct of monitoring and inventory sometime in twenty eighteen and twenty nineteen, and these establishments were discovered. And so um, these establishments uh, applied for P A M B clearance with uh, the P A M B.
Okay.
So they were also given clearance, and then they were encouraged to then apply for E C C.
Yeah, nabigyan kasi sila ng clearance ano po, ng P A M B. Pero alam naman po natin within the protected area yan at alam naman natin na dapat wala sila doon, and yet we continue entertaining their application and uh, saying that it's in process. So ibig sabihin, may balak tayong bigyan pa sila. So parami ng parami para makabuti po, nagsulputan itong mga illegal structures doon po sa Mount Apo. At kapag kami po ay magtawag sa, sa inyo sa D E N R, nagtuturoan po kayo. Yun pong masakit eh. Di ba? You're supposed to be tinatawag nating tagabantay ng ating kalikasan, pero parang bantay sa lakay po ang dating nyo dito. So what, what are your plans with uh, uh, pertaining to these structures na walang E C C at itong mga structures na pinoprocess pa lang E C C?
There are um, fifty-three latest update, Your Honor.
fifty, fifty-seven, fifty-seven, fifty-seven.
Uh, fifty, sir, um, may E C C na po yung iba. Apo.
Okay?
So, uh, thirty-four with P A M B clearance and no E C C. fifty-three are without P A M B clearance and no E C C.
So anong balak niyo po dito sa wala pang clearance at walang E C C at alam niyo po na bawal, dapat wala sila doon?
Um, we have,
So anong plano? Kasi we were told na bigyan daw ng two years, sabi po ng D E N R, uh, bibigyan daw po ng two years palugit itong mga walang E C C to continue to operate. Ang binigay at ang rason para makabawi daw doon sa kanilang uh, tinayo, sa kanilang investment. In the first place, eh ba't sila pinayagan na tumayo doon? Sana hanggat hindi po sila nakakuha ng permit, ng E C C permit, hindi dapat sila pinapayagan magpatayo ng struktura doon. Kaya nga binanggit mo kanina, monitoring, eh wala kayong ginagawang proper monitoring.
sir, um, to answer the question as to uh, what do we do with those without uh, E C C, we are going to issue notices of violation.
Notice of violation. Hanggang doon lang po.
Yes, and sa yung sa walang mga P A M B clearance, mag-issue po kami ng mga, uh, yes po.
Teka muna. So, issue of notice of violation. Okay. So, hanggang doon lang. Notice of violation, and then what, ma'am?
And then they will be called for a technical conference, and if, uh, um, for the conduct of case built up, but if they can explain properly or if it is deemed that the project is not detrimental to the environment, they can be issued E C C.
Ma'am,
Place, dapat hindi nabigyan, napatayo yun. Oh. I think your problem, Secretary Loyzaga, your regional is very ano, poor or uh, <laughs> walang walang ano, walang concern sa ginagawa nyo. Uh, I think the regional is ano, kasi pag pinag-report mo sila ng pinag-report, yung report nila nakakatawa eh. Bakit mo pababayaan na walang E C C at walang P A M B itatayo? Oh.
So you're not watching over it, di ba?
Di, di ba, ma'am, di ba sabi mo kanina meron kay ginagawa monitoring dito sa mga struktura na itinatayo ah, sa mga protected areas? Okay, kung meron kayong ginagawa monitoring, dapat itong fifty-seven na structures na nakatayo na ngayon doon, hindi dapat nangyari ito. Dapat napigilan to. Ang ginawa nyo, pinayagan nyo magpatayo dyan and then pinoprocess nyo while processing their application, dapat mag-apply muna sila. Once na-approve na application nila, saka pa lang sila magpatayo ng struktura. Yun po dapat ang patakaran.
Di tinrain ng ang regional.
Yun po yung standard. Ang nangyari, pinapayagan nyo na magtayo na magtayo dyan, and siguro, alam mo na ang dahilan. Sa magkano kadahilanan siguro po ang katanungan ko doon, follow up.
With your indulgence, Madam Chair, can I say something po regarding Mount Apo? Just to answer the query of the good senator.
I think you should bring your regional what their responsibility is. Kasi parang wala silang pakialam. Tumayo ka ng tumayo dyan. Kahit walang E C C, walang PAMBI, wala silang pakialam. You cannot do that. You cannot do that.
Da- dati rin siya, Madam Chair, na red doon sa eleven, kaya pwede rin siyang sumagot.
Madam Chair, sir, um, uh, just to uh, go on further to the Red Dumagan was saying, actually po, um, the region issued fifty-seven show cause orders already and twenty-four notice violations and seven cease and desist orders.
But you should not to build. Kasi pag na-allow mo nang to build, mahirap nang tanggalin. Yun ang problema.
Correct.
Madam Chair, we agree.
Dapat kayo, hindi nyo ina-allow to build. Kasi pag nag-build na yan, uh, tell it to the Marines, napakahirap magtanggal niyan.
Okay.
Walang gagawa niyan.
Miss Usec Fras, uh, Fragada, meron kayong monitoring team kung tawagin.
Yes, sir.
Ano pong tawag sa monitoring team nyo? Can you give me the exact name?
Uh, sir, it's through the Protected Area uh, Management Office po. Meron po sila.
A- ano tawag?
Um, PAMO Office po.
PAMO Office. What does PAMO stands for?
Yes, and Protected Area Management Office. So all the, pro- yes, sir.
Okay, sila sa monitoring. So, kailangan itong mga taga-PAMO na may jurisdiction sa Mount Apo, pagsisibakin mo. Totoo, hindi ako nagbibiro. Dahil kapag hindi mo pagsisibakin yan, pagdududahan ng mga tao, hanggang sa kataas-taasan, tumatanggap din.
Yes, Your Honor. Uh, Yes, Your Honor.
Prove to us na malinis kayo. Na protector talaga kayo ng environment.
Yes, Your Honor.
Kasi tama nga naman sin- sinasabi din ni Senator Cynthia na in the first place, hindi niyo sana pinayagan yun na makapagpatayo yan. Sinasabi kanina, papaulit-ulit, eh, kailangan permit muna bago structure. Dito, nangyari, structure muna, saka mag-apply ng permit. Tapos in process pa yung permit, et cetera. O ngayon, fifty-seven, paano pa ito pa, pasasara itong fifty-seven ito? At sinabihan kami na give them two years daw.
Mahirap nang tanggalin.
Uh, we agree, Your Honor, with your recommendation. Uh, one of the problems actually, and we'd like to recommend to the Senate to help us with this, nabanggit niyo po yung constitution ng PAMO office. Um, for Mount Apo per se, we only have around uh, one plantilla officer there and um, Around maybe thirty job orders po na umiikot over sixty-two thousand.
So ibig sabihin po thirty-one ang empleyado niyo sa monitoring.
Uh, po sixty-two over, they have to monitor sixty-two thousand hectares of Mount Apo po. So that's one of the areas we'd like to recommend na matulungan po kami ng Senado to increase our, our people.
Sir, there's such thing as drone. Pwede mo lang kayo gumamit ng drone para ma-monitor yung the whole area kahit na ilang hektarya pa yan, kahit na thousands of hectares yan. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Di po ba?
Yes, sir. Actually po, this year, because of the budget, we'd increase the, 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 the budget on the drones were increased para nga po further ma-monitor.
Sir, sir, we were not born yesterday. All of us were not born yesterday here. Alam ng D E N R na itong fifty-seven na mga illegal structures na tinayo doon ay hindi dapat naroon. Pinayagan nila, sabi kanina, sa magkanong kadahilanan. Dahil kapag hindi sila ay, uh, ay diretso lamang, eh hindi sana natayo itong mga structures, structures na ito. Ngayon, mahirapan kayo patanggal to. Nakatayo na eh. Di po ba? So sabi ko, yung mga tagapamo nyo, sir, disiplinahin nyo yon.
Yes, sir.
Dahil sigurado ako, kasabwat yun ng mga nagpatayo ng illegal structures.
Yes, sir. Yes, Your Honor. We'll do that.
Um, salamat, Madam Chair.
Tingin ko mahina ang
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Noel Menories, just shows how shameless are government agencies. Numero uno, nakawatan ang taga D E N R. Pahayag naman ni Emmanuel Retana, sino bang malakas sa gobyerno na nag-endorso sa D E N R secretary na yan? Bilyon ang gastos kaka-travel. Panay ang imbestiga sa Senado pero ayaw niyo patanggalin ang D E N R secretary na yan. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Treset Navrek, no matter what your alibis are, hindi dapat nagtatayo or hindi dapat gagawa ng kahit anong structure or research of any kind sa lahat ng protected areas as to what D E N R is all about. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.